Sa hinuhukay na lugar ni ka-TH ay meron siyang nadatnan na mga pinong buhangin at ang kakaiba dito ay meron itong halong itim na grasa kaya labis niya itong ipinagtataka. Ang kanyang hinuhukay na lugar ay nasa isang gilid o tabi lamang ito ng isang lumang sapa. Maliban dito, malapit lamang dito ay ang lokasyon kung saan naman nagkampo dati ang mga sundalong Hapon. Kaya sa madaling salita, ang naturang lugar ay may kasaysayan sa mga sundalong Hapon na siyang dahilan kung bakit may posibilidad na meron silang tinago dito na kayamanan ni Yamashita. Bago siya nag-umpisa sa kanyang paghuhukay ay meron siyang mga naengkwentrong mga surface markers na siyang kanyang naging basihan. Ang una niyang naengkwentro ay mga halo-halong maliliit na mga marka kung saan ang mga sukat nito ay nasa mga 2 hanggang 4 na pulgada lamang. Ipinagpatuloy niya ang kanyang paghuhukay hanggang sa umabot siya sa lalim na 1.5 metro kung saan ay mga ordinaryong uri ng lupa lamang ang kanyang naengkwentro. Pero mula dito ay kanyang nadatnan ang mga kakaibang pinong buhangin. Maliban dito ay meron itong halong kulay itim na grasa. Ngayon, ang gustong itanong ni ka-TH ay kung isa kayang small treasure deposit o maliit lamang na deposito ang nakabaon dito. Sapagkat ayon sa kanya, ang tangi niyang hinahangad na makuha ay maski giveaway lamang. Ang maliliit na mga marka. Ang mga maliliit na markang unang nadatnan ni ka-TH sa kanyang paghuhukay ay masasabi ko na ang mga ito ang siyang nagbibigay kumpirmasyon na ito ang tamang digging spot. Dahil sa kadalasan, ang unang marka na ating madadatnan ay nakabaon ito sa lalim na umaabot ng 5 talampakan. Kaya kung wala tayong nadatnang kahit anumang marka sa naturang lalim, maaaring mali ang lugar na ating hinuhukay. Kung sakaling mali ang lugar na ating hinukay, kailangan talaga nating muling balikan ang mga surface markers at i-assess ang mga ito. Dahil sa posibleng nagkamali lamang tayo sa pag-decode o pagbasa sa tamang kahulugan ng mga ito.
Ang pinong buhangin na may halong itim na grasa. Mula sa lalim na 1.5 metro ay dito na engkwentro ni ka-TH ang kakaiba na pinong buhangin kung saan ay meron itong halong itim na grasa. Ang masasabi ko dito ay isa itong magandang palatandaan, ngunit kailangan nating mag-ingat dahil posibleng ang kulay itim na grasa ay may halong lason. Masasabi natin kung may halo itong lason kung makati ito sa ating balat. Maliban dito ay kung meron itong malakas na amoy na hindi natin maipaliwanag. Ang isa pang dahilan kung bakit may grasang nakahalo sa pinong buhangin ay meron itong pinoprotektahang metal na bagay sa ilalim para hindi mangalawang. Posibleng ito na mismo ang deposito na nakasilid sa isang metallic container o metal na lalagyan. Pero posible na rin na ito ay isang pasabog na patibong na siyang nakakatakot at iniiwasan nating madatnan sa ilalim. Kampo ng mga sundalong Hapon at ang lumang sapa. Sadyang paborito ng mga sundalong Hapon ang mga lugar na may lumang sapa, kaya dito sila madalas na pansamantalang nagkampo. Dahil dito ay marami talaga silang tinagong mga kayamanan ni Yamashita sa mga lugar na may lumang sapa. Ngayon ang mga deposito na nakabaon malapit mismo sa lumang sapa ay karaniwang hindi gaanong malalim ang kanilang pagkakabaon dahil sa tubig. Karaniwang umaabot lamang ito sa lalim na 10 talampakan hanggang 15 talampakan. Ayon kay ka-TH, ang kanyang hukay ay nasa tabi lamang ito mismo ng lumang sapa. At nagawa niyang maghukay ng 1.5 metro o nasa mga 5 talampakan. Kaya base sa aking sariling pananaw, kung nagawa niyang malampasan o matanggal ang mga pinong buhangin na may halong itim na grasa, ay posible niyang madatnan ang deposito. Ang masasabi ko kay ka-TH.
Ang tanging hangad ni ka-TH ay ang makakuha ng giveaway o small treasure deposit lamang. Pero dapat nating malaman na hindi lahat ng mga lugar kung saan ay may tinagong kayamanan ang mga sundalong Hapon ay laging may giveaway o isang hiwalay na small treasure deposit na madaling kunin. Ang masasabi ko dito kay ka-TH ay mismong ang deposito ang nasa ilalim ng butas na iyong hinuhukay. Kaya kailangan mo talaga ng tulong para ipagpatuloy ang paghuhukay dito. Pero kung ang gusto mo talagang hanapin ay ang giveaway, kailangan mong balikan ang pagsusuri sa paligid ng iyong lugar. Sapagkat ang mga giveaways ay madali lamang talagang kunin ang mga ito kung saan ay hindi mo kailangang maghukay ng malalim para kunin ito. Pagdating naman sa small treasure deposit ay medyo alanganin tayo dito. Makakahanap lamang tayo ng small treasure deposit kung ang mga sundalong Hapon ay napadaan lamang sa lugar na ito. Sapagkat ang mga small treasure deposit ay sadyang ibinaon ito ng mga sundalong Hapon sa mabilisang paraan. Ngunit dahil sa nagkampo ang mga sundalong Hapon sa naturang lugar na ito, masasabi ko na ang deposito na kanilang tinago dito ay isang medium treasure deposit. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.